Good morning guys. Nandito ngayon ang aking kasama na naghabal-habal man, si Manong. So anong masabi Manong sa ayuda? May nakuha ka ba na ten K?
Meron, pero pinakain ko lang sa aso.
Kumusta ang ano natin? Nye! Kala ko pinakain mo dun sa mga, ay, yung mga tawag doon, mga sakim sa pira sa gobyerno.
Pinakain ko sa mga maraming buhaya.
Sa mga buhaya ba, kala ko ano, pinakain mo.
Maraming buhaya.
Oo, kay yung iba hindi na bigyan eh. Yung mga nasiraan ng bahay hindi nabigyan, pero yung yung mga nasiraan hindi nabigyan.
O kinain kasi ng mga buhaya. Yung malapit sa
Sabi ni Manong, nagrereklamo siya. Hindi pa daw siya nakatanggap ng ten K o five K. Pinili lang daw. Ayan ba? O hindi patas baga? O kawawa naman to si Manong, hindi nakakuha. Dito lang yan sa Masbate. So ayan, sana may katarungan yan, yung mga bigay ayuda na maayos para sa tama. So yun. Shout out at good morning guys. Ingat kayo palagi. Salamat. God bless. Okay na.